Okay ba yan?
Bagong dating po ang ating tindero.
I don't
Check po natin ang kanyang tirang lugaw. Uy, ubos po ulit ang ating lugaw. Ubos din po ang itlog. Tira pong Mickey ay kaunti. Tatlo lang. Yan po ang kanyang mga tira. May tira pong siomay. Yan po ay ating ipini-, pinapalamig at ipini-freezer pag lumamig na. Yan po. Ito naman po ay itinatapon na natin. Maganda po ang bentahan natin ngayon.